Ibang-iba po yung pamantayan ng Diyos sa pamantayan ng mundo pag ang pinag-uusapan ay success o yung tagumpay. Yung tanong na ano ba ang layunin ng buhay? Ayon sa may likha ay napakahalagang tanong na itinatanong natin. Ano ba yung layunin ng Diyos? Kung bakit nilikha niya yung tao? Pag nalaman kasi natin yung sagot dito sa tanong na ito, ano yung layunin ng Diyos, masasagot na rin yung tanong na ano ba ang tunay na tagumpay? So first, kailangan malaman natin ano yung layunin ng buhay ayon doon sa lumikha ng buhay, ayon sa Diyos. At pag nasagot na yung tanong na yon, ano yung layunin ng pagkalikha ng Diyos sa atin, doon natin ngayon masasagot yung tanong na ano nga ba ang tunay na tagumpay? Now, the Bible tells us that we were created not only to manifest the glory of God, but also to love and be loved. Tayo ay magmahal at tayo rin naman ay mahalin. Hindi naman tayo talaga nilikha ng Diyos para papaghirapin, para makaranas ng hirap, ng sakit, ng mga dinaranas natin na mga pagsubok sa buhay. Pero dahil sa maling pagpili, dahil sa maling desisyon ng unang tao, anong nangyari? Ito ay nagbunga ng hirap, ng sakit, ng pagod, para lamang makasurvive yung tao, para lamang makapagpatuloy ang buhay. Meaning, naging bahagi na ng buhay ang mga pagsubok at yung kawalan ng katiyakan sa buhay. Sinabi nga ng ating Panginoong Hesus na hindi maiiwasan yung mga pagsubok, hindi maiiwasan yung hirap, hindi maiiwasan yung sakit ng kalooban, pero hindi naman nagtatapos doon. Sinabi rin ng ating Panginoong Hesus na mayroong kapayapaan para sa mga sumasampalataya at yung kapayapaang ito ang patuloy na babago doon sa mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Ang kanyang kapayapaan ay mananatili doon sa mga taong nananalig sa Kanya. Ang tanong sa atin, ikaw ba ay sumasampalataya sa ating Panginoong Hesus? Ikaw ba ay sumasampalataya rin sa muling pagkabuhay? In a world filled with challenges and uncertainty, our true purpose is found in Christ's eternal victory. Yung Jesus' victory over the world is the foundation of our purpose and hope.
Kapag nalaman na ang layunin ng Diyos sa ating buhay, malalaman na rin ang kahulugan ng tunay na tagumpay. Pag nalaman na yung layunin na yan, malalaman yung kahulugan ng tunay na tagumpay. Magkakaroon tayo ng unshakable certainty of God's love. Of course, alam natin na malalaman lang natin yon, yung kahulugan ng buhay, yung layunin ng buhay sa ating Panginoong Hesukristo. Meaning, kung tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, magkakaroon tayo ng unshakable certainty of God's love. Hindi magtitinag, hindi maguguho yung katiyakan natin na tayo ay mamahalin at minamahal ng Diyos. Ano pa ang meron tayo? Magkakaroon tayo ng unbreakable connection with the love of Jesus. Hindi mapuputol yung ating connection, yung ating kaugnayan sa ating Panginoong Jesus. Nang kahit na ano pa. No, walang makakaputol doon sa connection na yon. At higit sa lahat, magkakaroon tayo ng unlimited strength. Thinking always na dahil napagtagumpayan na ng ating Panginoong Jesus ang buhay, ang mundo, ito yung magiging kalakasan natin sa buhay. Ang sabi sa Romans 8:37 to 39, in everything we have won more than a victory because of Christ who loves us. I'm sure that nothing can separate us from God's love. Not life or death, not angels or spirits, not the present or the future, and not powers above or powers below. Nothing in all creation can separate us from God's love for us in Christ Jesus, our Lord. Napakaganda, di po ba? At kung iisipin natin ng malalim yung kahulugan, yung implication niyan, yung katotohanan dahil dyan sa mga sinabing iyan, yung isinulat na yan ni Paul, nakikita natin na ang ating buhay ay nakasentro doon sa katiyakan na tayo ay mamahalin at patuloy na mamahalin ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. At walang sino man na makapagsasabi na ititigil ng Diyos ang kanyang pagmamahal na iyan sa atin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Our purpose is transformed into one of hope and assurance through Christ's victory. Yung layunin na natin sa ating buhay, kapag tayo ay kumikilala, nananalig, sumasampalataya sa ating Panginoong Jesus, mapapalitan na ng pag-asa tsaka ng katiyakan. Magkakaroon na tayo ng katiyakan sa buhay.
Dahil nga dyan sa katotohanan na yan. Tandaan natin, yung purpose natin sa buhay ay hindi, it is not defined by worldly struggles. Ang dami-dami nating problema, pinoproblema, at magiging problema pa. Expect na sa darating na mga panahon. Pero hindi ito yung dapat nagde-define sa atin. Kung hindi, yung eternal victory na ginanap, ginawa ng ating Panginoong Jesus. And dahil dito, ito yung magbibigay sa atin ng lakas, ng energy, ng motivation to go on with life at harapin yung mga pagsubok sa buhay. Therefore, we become more than conquerors. We become stronger dahil sa ating pagtanaw na ito palagi, pagtingin palagi doon sa tagumpay ng ating Panginoong Jesus, na pagtagumpayan na niya ang mundo, yun ang sabi niya. Anong dapat nating gawin? Unang-una, may mga pagkakataon na tayo ay naglalakas-lakasan lang. May mga pagkakataon na tayo ay nagsasaya-sayahan, naglalakas-lakasan, nagdudunong-dunungan. Pero kung aaminin natin sa harapan ng ating Panginoon na, Lord, hindi naman talaga ako malakas, hindi naman talaga ako madunong. Ako ay nanghihina. Dumarating din talaga yung punto sa aking buhay na nanghihina ako, ako ay naguguluhan. Pag inamin natin sa ating Panginoon yon, ang ating Panginoon na nagmamahal sa atin, ang magbibigay sa atin ng kaliwanagan, magbibigay ng kalakasan at ng kaaliwan din sa panahon na tayo ay naghihinagpis. No, yung namang problema tayo dahil nakabalitaan natin yung isang napakabigat na problema na parang wala nang solusyon. Pag inamin natin sa Diyos na dumarating tayo sa punto ng buhay natin na tayo nanghihina, ang Diyos ang bibigay ng kaliwanagan at kalakasan sa atin. Ang biyaya ng Diyos ay sapat at ang kanyang kapangyarihan at kalakasan ay na-express, na ipapakita, na de-demonstrate ng ating Panginoon sa panahon ng ating kahinaan. 2 Corinthians 12:7-10, si Paul ulit, one of Satan's angels was sent to me, suffer terribly, so that I would not feel too proud. 3 times I begged the Lord to make the suffering go away. Tatlong beses hiniling ng Apostol Pablo na yung karamdaman na meron siya sa kanyang katawan ay alisin ng Diyos. Pero anong sagot ng Diyos? My kindness is all you need. My power is strongest when you are weak.
Sa NIV, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." Sabi niya, if Christ keeps giving me His power, I will gladly brag about how weak I am. So panahon na nanghihina ako, ay doon nakikita yung kalakasan, kapangyarihan ng Diyos. At kung ganito, sabi niya ganon, ay ipagmamayabang ko, ipagmamalaki ko pa na ako ay mahina. Yes, I am glad to be weak or insulted or mistreated or to have troubles and suffering if it is for Christ, because when I am weak, I am strong. Kapag ka ako'y mahina, ako rin ay malakas sapagkat binibigyan ako ng kalakasan ng Diyos. Sa ating pananalig sa ating Panginoong Hesus, ay tanggapin natin yung mga panahon na dumarating talaga tayo doon sa punto na tayo ay nanghihina na, hinang-hina na, discouraged na, discouraged na, no, down na down na tayo. At alam nyo, pag ginawa natin yon, pinagtapat natin yon sa Diyos, bibigyan tayo ng Diyos ng kapayapaan, bibigyan tayo ng Diyos ng lakas at tagumpay. Sapagkat sa panahon na ito na tayo ay hinang-hinanga, dito naman nakikita yung kapangyarihan, yung kalakasan ng ating Panginoon. Patuloy na babaguhin yung buhay natin, bibigyan tayo ng pag-asa at katiyakan ng Diyos. At ang ating magiging misyon na, sa pagtanggap natin ng kalakasan, kaliwanagan, kagalakan sa buhay, dahil doon sa katotohanan na yon na tayo ay minamahal ng Diyos at siya nagbibigay ng ating pangangailangan na lakas, karunungan at gabay, ang ating misyon na ay ibahagi naman itong kapayapaan na ito at yung pag-ibig sa iba. Yun bang, paano natin magagawa ito? Yun bang yung pagka yung presence ninyo ay nariyan, mararamdaman ng mga tao yung pag-ibig din ng Diyos sa kanila. Maiisip nila na may kakaiba dito sa tao na ito at later ay ituturo yung kaibahan na yon sa pag-ibig ng Diyos. Kasi mahal ni Lord itong tao na ito. Kaya ito rin ay pinapakita rin niya sa iba yung pagmamahal na tinanggap niya sa Diyos. Kaya pag tuwing may pagkakataon na kasama ka, nararamdaman nila itong pag-ibig ng Diyos na ito. Nakikita nila.
Hindi yung pagka andyan ka ay nasisira na lahat ng magagandang mga bagay at nagiging hindi na maganda ang damdamin ng mga tao. So ang ating misyon ay ipadama rin sa iba yung pag-ibig na ating naramdaman, na-experience sa ating Panginoon. At ipakita yung kapangyarihan ng Panginoong Hesus na nagtatagumpay. Unang-una, nagtatagumpay ang Panginoon sa ating buhay. At pangalawa ay magtatagumpay na patuloy sa buhay natin at dun sa mga tao na nakakasama natin sa iba't ibang season ng ating buhay. At nangyayari yung layunin ng Diyos sa ating buhay. At lagi nating baunin yung sinasabi na pinapaulit-ulit nating binabalik-balikan ang katotohanan na ito. Sabi ng ating Panginoong Hesus, "I have told you this so that you might have peace in your hearts because of me. While you are in the world, you will have to suffer. But cheer up, I have defeated the world."